Yeah. Oo.
Magkano mo na?
Tinama ko resibo. Ayan. Oh, 29 and 65 cents. Yan. Kasama resibo niyan. Ayan. Para sa kanila yan.
Dakul nagsasabi na ako daa maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma. Sa tigigibo ko na surat sana kikanta. Di akong gana saindo makipagkupit.
Ay, magandang umaga, mga kaurag. Magandang umaga. Tayo ano gagawin natin ngayong umaga? Ayun, magka-car wash tayo, mga kaurag. Tingnan niyo ang sasakyan ko. Yan, grabe ang dumi, oh. Grabe, oh. <laughs> Kasi nakausli yung gulong niya. Nilabas ko kasi yan. Kaya yung talsik niya nandiyan sa body niya. Grabe, oh. Pero bago natin i-car wash siya, mga kaurag, ito, ibenta na natin to. Kasi ito sagabal yan dyan sa aking dinadaanan. Ayaw nang dalhin ko sa Bottle Depot. Yan. Ibenta natin yan. Na maging pera na ito, mga kaurag. Sabi doon, bawal na daw mag-video doon. Kaya di doon lang tayo sa labas magbibideo. Hindi tayo magbibideo doon sa loob. <laughs> Yeah. Bawal na raw mag-video. Wow. Running flat. You're flat. <laughs> You're flat. Hindi niya namalayan. Yeah. Flat. Flat siya. <laughs> Hindi niya namalayan. Yan po ay ano natin, yung benta muna natin yung ano, mga bottle natin. Tapos, car wash tayo. Daan natin sa ano. Malapit lang naman dito yung mga kaurag, samahan niyo ako. Yan ang vlog for the day natin, ni Uragon. Yung mga nanonood sa akin sa FB, sa aking page, pakibisita po ang URAGON sa Canada sa ano, channel ko po sa YouTube yun. Ito po yan, oh. Yan, yan. URAGON sa Canada. Paki-subscribe naman po at paki-like and comment ang mga video. Salamat po at paki-share na rin po. Ayun po, samahan niyo ako ngayon. Pupunta tayo sa Bottle Depot. Yan. Opo.
Malapit lang yun dito, mga kaurag. Mamaya, eh, tayo magkakarwas. Karwas natin. Oo nga. <laughs> Ano ba gagawin natin? Mag-ano muna tayo, magbebenta muna tayo ng bote. Tapos, karwas tayo. Yan ang ating vlog for the day. Vlog for the day ni Uragon. Ayun, bumalik yung jeep. Bigla siyang na-flat. Ano kaya nasagasaan niya dyan sa banda dito? Buti siya nakasagasa. <laughs> Hindi ako. <laughs> Ang sama ng ugali, ano? Ayan. Tayo magkarwas ni mekos-mekos lang ang ating gagawin. Kunti-kunti lang. Para kasi putik naman ang kalsada eh. Kaya hindi na tayo, huwag na natin siyang palinisin ng husto kasi ganun din naman mangyayari, no, mga kaurag. Sobrang dumi ng kalsada, puputik din agad din ang ating sasakyan. Mabawasan lang yung talagang dumi. Pero bago yun, eh, tayo muna magbenta ng bote. Sana bukas na yung ano. Oo nga pala, mga kaurag, tingnan ko muna kung bukas na yung Bottle Depot. Eh, mga kaurag, eh, mamaya pa pala ang bukas ng Bottle Depot, alas 9. Eh, tayo muna magkakarwas ngayon. Linisin muna natin ang ating sasakyan bago tayo pumunta ng Bottle Depot. Kasi ang oras naman ay alas 8:25 ng umaga, mga kaurag. Ayan. Tayo muna magkarwas. Magmekos-mekos muna tayo ng ating sasakyan. Tapos, eh, katapos natin magmekos-mekos, diretso tayo sa Bottle Depot. Ibenta natin yung ating mga bote. Paulit-ulit ka na lang, Uragon. <laughs> Ayan po, ayan po, ayan po, ayan po ang ating mga iba-vlog natin ngayon. At sa aking mga followers, followers ha. Kung kayo po ay may YouTube channel din, pakibisita po ang aking YouTube channel, ang Uragon sa Canada. Ito yung po, ayan. Ting! Ayan. Pakibisita naman po at pa-subscribe and pa-like ang mga video. At paki-comment na rin po kung anong mai-comment nyo. Then, kung gusto nyo i-share, paki-share na rin po. Salamat po. Yan, yan na. Asahan ko yan, mga kaurag.
Yan, punta tayo doon. Hindi na tayo magbibideo ng ating dinadaanan kasi rush hour ngayon. Maraming mga nagmamadali na sasakyan, papasok sa trabaho. Baka tayo makasagapal. Kaya tayo nagdadahan-dahan lang at maging safe, safe sa ating mga pupuntahan. Ayan. Up tayo naman. Four-way stop po yan. Bigayan dito eh. Ayan. Doon muna tayo sa car wash. Kaya nandito tayo, mga kaurag, sa car wash station. Tayo ay magse-set ng camera para tayo ay nakikita sa ating ginagawa. <laughs> Talaga naman, pati pagka-car wash, ano. <laughs> Ayan, nag-set up na nga ako ng camera para sa ating mekos-mekos car wash. <laughs> Yan, ano, gamit ako ng credit card, mga kaurag. Para ano lang, mabilisan lang. Ayan. Mekos-mekos lang natin yan, konti-konti lang yan para ano, hindi lang masyadong madumi kasi sobrang dumi eh. Kulay puti pa naman, kitang-kita yung dumi. Saka yung dumi niyan, pagka nagbukas ka ng pinto, eh, madudumihan ka. Pag sumagi sa damit mo, ano. Kaya, ayan, oh. Ayan, dinadali natin. Pag ganyan-ganyan lang, konti lang naman magagamit natin dyan. Ayan, sabon muna ang aking ini-spray, mga kaurag. Ayan. Para ano, dito lang yan, dito yung car wash na 'to, maganda 'to, mga kaurag, at medyo matagal ang kanyang serbisyo sa paghulog mo ng piso, $1, matagal-tagal din. Pero tayo ngayon nagamit ng card, kaya siguro magagastos tayo natin dito sa ating mekos-mekos car wash na 'to, eh, ano lang, mga $5. Yan. Iniikot-ikot ko lang, mga kaurag, konti-konti lang. Kasi mahirap yung masyadong malinis. <laughs> Madudumihan din lang. Bawas linis lang naman, di ba? Sarap dito mag-car wash. Saka ang car wash nga pala dito, mga kaurag, sa Canada, eh, sarili mo. Ikaw ang magka-car wash. Self-service yan. Walang magka-car wash sa sasakyan mo, kundi ikaw. Ayan, hulugan mo lang ng coins o gamit ka lang ng card para sa paglilinis. Ikaw nang bahala sa iyong gagawin sa loob ng pagka-car wash mo. Hindi mo na kailangan pa na tawag ng boy kasi wala naman silang boy. Ang boy nakaupo lang doon sa cashier. May kailangan ka o mayroon kang problema sa iyong ano, area, eh, saka mo siya tatawagin. Ayan. Kaya dito naman sa Canada, eh, halos lahat naman karamihan ay self-service. Kaya, ayan, mga kaurag, oh.
Mabilisan lang ang ating ginagawa para ano, hop, may unang dumaan. <laughs> May puging dumaan. <laughs> Ang bilis dun ah. Ayan. Malapit na rin eh. Yung mat na binadali natin mga kaurag, nakalimutan natin kaninang ilabas eh. Ayan. Oh, may dumaan ulit dun. Ano ba yun? Nagja-jogging? <laughs> Ayan, mga kaurag. Lapit na tayo matapos. Matapusin natin ito ng mabilisan lang. Dalawang hagod lang to, sabon saka ano, pressure wash lang na tubig. Ayos na yan. Mainit naman yung tubig niya mga kaurag, malingamgam, kaya hindi naman, hindi siya ganon, hindi siya agad mag-yelo yung sasakyan mo. Ayan. Dali lang yan, bilisan din lang mga kaurag. Kahit mamaya-maya pala tayo pupunta doon sa Bottle Depot, tayo maghihintay lang ng oras. Ayan, tapos na tayo mga kaurag. Ayun, tama na yan mga kaurag. Mekos-mekos lang. <laughs> Kunti-kunti lang. Para ano kasi, puputikan din ang putik din sa ano eh, ating dadaanan. Kaya mga kaurag, hintay tayo ng konting oras. Tapos na tayo magmekos-mekos <laughs> ng ating sasakyan. Minekos-mekos lang natin yung pagkakaruwas. Binilisan lang natin para ano, di ba? Kasi putik din naman yung dadaanan natin. Eh, nagbawas lang tayo talaga ng dumi. Kasi mahirap na yung talagang napakakapal na pati sumasayad pati mga kaurag sa ating mga damit pagka magbubukas tayo, magsasara ng sasakyan. Masayad yung sasakyan sa ating pagbubukas ng pinto, madudumihan yung ating damit, kaya binawasan lang natin. Pero sigurado to, mamaya madumi na naman ulit to kasi talaga basang-basa pa ang kalsada dahil nagtutunaw pa yung snow. Kaya ganun lang, mekos-mekos lang, di ba? Yung, punta na tayo dun sa Bottle Depot, mga kaurag. Mabilis lang din to, malapit din lang to sa amin. Pakita ko sa inyo yung aking dadaanan mga kaurag. Yan yung bagong tulay na sinet up nila dito. Ganda, di ba? Bagong tulay yan mga kaurag. Yan. Yan yung bagong tulay dito sa Airdrie. Ang galing, ganda ng panahon ngayon mga kaurag. Benta na natin mga kaurag, bawal yata mag-video na doon eh, kaya dito na lang tayo.
Hindi na pwede mag-video doon sa loob. Ito ang pagbenta natin ng ano, ng ating, yun. Nakabenta na tayo, hindi na pwede magbenta ng, ay magbenta, mag-video doon sa loob, mga kaurag. Ito na pagbenta natin ng bote natin, no? Naka, oh, 20, oh, what, 29. And, oh, naka 29 din tayo, mga kaurag. Ang dami rin pala natin na ipon, ah. 29.65 cents. Wow. Yan po, mga kaurag, oh. Yan. Yung Bottle Depot. Ayos. Yan ang mga pagbenta natin na yan, eh, ilalagay natin yan sa bote ng mga estudyante. Hindi natin gagastusin yan. Para sa kanila yan, mga kaurag. Kaya, tara na. Tayo'y uuwi na. Tapos ng ating, ano, sayang kasi hindi na sila pwedeng, ayaw na nila magpa-video dun sa loob. Ewan ko kung bakit nagkaganon. Dati, eh, tayo naman ay nakakapag-video dun. Ngayon, eh, ano na nila, hindi na nila ina-allowed. Sayang. Wala pa naman karang katao-tao. <laughs> Eh, nagtanong din naman tayo kung pwede mag-video. Ano daw, hindi na raw pwede. Kaya tayo eh, masunurin naman, di ba? Masunurin naman tayo, eh. Hindi naman tayo pwedeng pag sinabi nilang hindi pwede, hindi pwede. Di ba? Ganun lang yun, mga kaurag. Tayo pauwi na. Ayun, ang aking palang, ano, ang aking ginawa ngayon ay nagbenta tayo ng, nagkarwas tayo. Bakit mali-mali ka, Oragon, ano? Nagkarwas tayo. Tapos, nagbenta tayo ng bote. Ayun, balik na tayo sa ating bahay. <laughs> Uwi na tayo. Yung pala napagbenta natin, katulad na sinabi ko, yung mga naiipon namin na mga bottle, ano na yun, na recycle, ginagawa namin dyan, mga kaurag. Tulong na rin namin dun sa mga estudyante, na aming mga pamangkin. Hindi namin ginagastos yun. Nilalagay namin doon sa ipon nila para kung mayroon silang pagkakagastusan na ano, ay bibilhin sila, doon sila kukuha. Di ba? Lubos-lubusin na natin ang pagtulong. Nandito na rin lang tayo, nandito na rin sila. Di ba? Eh, lubos-lubusin na natin ang pagtulong sa ating mga mahal na estudyante. Mga pamangkin natin yan eh, kaya huwag natin silang pabayaan.
Alam ko ano, mahirap talaga yung sitwasyon nila ngayon. Kasi ano, halos natutulog sila gabing-gabi na, mga kaurag. Gabing-gabi na sila natutulog kasi may ginagawa silang mga assignment, tapos may ginagawa silang mga project. Tapos gigising sila ng madaling araw para pumasok. Hindi ko lang sila nabibidyohan kasi tayo eh, inaano rin natin ang kanilang privacy. Kaya, pero sa nakikita ko, nahihirapan talaga sila. Kanilang ano, talagang tinatiyaga lang nila, di ba? Para makatulong sa kanilang pamilya, makatulong sa kanilang mga magulang, di ba? Tinatiyaga nila yung buhay estudyante dito sa Canada. Talagang mahirap talaga, mga kaurag. Hindi biro maging estudyante rito sa Canada. International student, hindi biro. Buti kung ano ka, kung talagang mayaman ka, may kaya ka, no, pupunta ka rito sa Canada, eh ano, mag-aral lang talaga. Wala kang ibang iisipin kundi mag-aral. May pera kang panggastos, yun, masarap ang buhay mo nun. Pero yung pupunta ka rito, mag-aaral ka, magtatrabaho ka, at para matustusan yung pag-aaral mo, kailangan mong magtrabaho. Napakahirap ng mga kaurag, kaya kailangan natin silang suportahan na huwag silang bibigay na susuko. Ayun, napaparami na naman ang ating sinasabi. Hindi naman ano yung pasok sa ating mga vlog ngayon. <laughs> Kaya ano, di ba? Kaya ano tayo? Focus tayo sa ating vlog for the day. Huwag tayo maging madrama. Katulad ng aking reel, di ba? Ang buhay isang beses lang yan. Huwag mong piliin maging malungkot. Kailangan lagi kang masaya, di ba? Wala nang take two ang buhay. Piliin mo na maging masaya. Ang problema nandyan lang yan, pero huwag masyado pagka ano yun ang buhay mo sa problema, di ba? Ano man pinagsasabi mo, <laughs> kaurag? Wala ka lang masabi. Kung ano ang pinagsasabi mo. Yan, pauwi na tayo. Dito tayo, dahan-dahan tayo dito dahil kasi masisira din lang ang ating pagkakarwas. Ayun, putik na putik din ang ating dadaanan. Ay. Tayo mga kaurag, eh, nag-iingat kasi kaya hindi tayo nagkakamera sa ating dinadaanan. May mga pulis dito sa Airdrie na talagang napakaswapang. <laughs> Ala, walang pakialam talaga, manghuhuli't manghuhuli. Kaya Iniingatan natin kasi ayaw natin magka-ticket, ayaw natin magka-demerit dito. Kaya sunod tayo sa trapiko. Marami tayong sinasabi. Wala naman sa ating vlog. <laughs> Ayun. Masaya lang tayo, mga kaurag, at tayo ay bumabalik na naman sa pagbo-vlog natin. Nakakapagsalita na naman tayo mag-isa. <laughs> May sayad na naman tayo. <laughs> Yun, dandahan lang, di ba? Kasi putik na putik. Si Manong, Manang pala. Dahan-dahan. Ayan o, nagkarwas ka nga. Ayan, pakita ko sa inyo. Ito, alley na to eh. Ayan o, daanan mo, nagkarwas ka. Pero ang dadaanan mo ganyan. Kaya dandahan lang para wag matalsik sa iyong sasakyan. Ayan. Yan ang ating garahe. Oh. Yan ang buksan. Ayan. Ayan, <laughs> sabi ko, mga kaurag, oh. Diba? Kakakarwas lang natin yan. Pero ayan na naman, putik na naman. Ang punasan na natin, pamunas naman tayo eh. Para paglabas natin, panibagong <laughs> putik ulit. Eh, wala kasi siyang mudguard. At atin siyang bibilhan ng mudguard, mga kaurag. Para <clears throat> yung putik na tatalsik, hindi na siya pupunta ron sa ano. Yeah. Mahirap din palang pag ano, pag nakausli eh yung gulong, yung talsik ng iyong gulong eh papunta rin sa sakyan mo. Yan, tama na yan. Ibilan natin siya ng mudguard, mga kaurag. Halapitan natin siya ng mudguard dito para yung talsik niya. Tsaka dyan. Para yung talsik niya ay hindi na pupunta sa sakyan. Ayun. Ihulog na natin dito. Bentahan ng bote.
Nagbenta ka na?
Yeah.
Ha?
Oo.
Magkano na? Sinama resibo.
Tinama ko resibo. Ayan, oh. Oh, 29 and 65 cents. Yan. Kasama resibo niyan. Yan. Para sa kanila yan.
Para sa mga mahal na estudyante. Mahal mabuhay sa Canada. Ha? Ah, yeah. Ano?
Patay na akong video.
Ano yan ah? Grabe na naman bawang mo. Ay, mekos-mekos daw, insan. Yun pala, nagmamani na naman si Mahal na Uragon. Ayun, hanggang dito na lang. Mekos-mekos na yan. Ay, papaalam na. Mamaya na naman uli.